Maligayang bati po muli mga minamahal kong taga-subaybay dito po sa ating YouTube channel. Harinawat uh, as usual, tulad ng dati ay uh, nasa mabuti po tayong kalagayan. Dahil sa ganun ay uh, happy tayo kung wala tayong di maganda na nararamdaman. So lahat po kayo na mga, mga kapatid natin, mga minamahal kong taga-subaybay around the world, uh, welcome again. Welcome once again to our uh, program dito po sa ating YouTube channel. At uh, ang ating pag-uusapan ngayon ay uh, tungkol pa rin po kay Pastor Apollo Quiboloy, na kung saan, as we all know, ay uh, humarap uh, kamakailan lamang sa Pasig R T C uh, Branch one five nine. At uh, ito nga, oh, naghain sila ng not guilty plea. Oo. Uh, tungkol po sa mga kaso na isinampa laban sa kanya. Ang isa dito po mga kapatid ay qualified human trafficking. Ha? Ito po yung kaso niya at uh, mabibigat po ito. Although kanyang nasabi, if you could still remember sa mga sumusubaybay sa uh, issue tungkol kay Pastor Apollo Quiboloy, uh, ako uh, na, na I could still remember yung kanyang nasabi na ang kasong mga ito na naisampa laban sa kanya ay uh, simple lamang. Ha? Ibig sabihin ay uh, mm, hindi gaano mabigat para sa kanya ang kasong ito. Kanya lang daw siya hindi nagpapakita sapagkat uh, na anytime ay aarestuhin siya. Lalong-lalo na po yung uh, uh, F B I. Ayan. So ganun po. Yan po yung mga nabitawan niya na salita previously. Ha? But as far as yung kanyang kaso na isinampa laban sa kanya, ayon sa kanya, ay uh, simple lang daw ito. Oo, wala daw dapat niyang ikabahala sapagkat this case filed against him ay uh, very simple lamang. So sa ngayon, uh, tulad ng uh, nalalaman nating lahat ay uh, arestado nga itong si Pastor Apollo Quiboloy at uh, nasa Kampo Crame na ay uh, mm, pinapangalagaan ng uh, Philippine National Police. So ayan po. So ang ibig ko pong linawin natin ngayon ay uh, uh, may mga nagsasabi kasi mga kapatid na itong si Pastor Apollo Quiboloy. But anyway, uh, gusto ko munang tingnan natin, si papakita ko lang sa inyo ha, itong si Pastor Apollo Quiboloy ngayon ha, na kung saan uh, siya po ngayon ay maituturing na na mm, bilanggo. Oh, ito po yung kanyang litrato. So ito ngayon ang kanyang <laughs> kalagayan ngayon ha. So ito po, ito po si Pastor Apollo Quiboloy. Ayan. Ayan po. So ayan po mga kapatid ha. Oh. So ngayon ay uh, may isang bagay na gusto ko lamang pong linawin natin para at least ay uh, maintindihan natin kung ano ba yung tama o hindi tama.
Bagamat uh, mabigat nga yung mga kaso na naisampa laban kay Pastor Apollo Quiboloy, sa mga nagsasabi po, kasi may nagsasabi na mga kababayan natin, mga kapatid, na si Pastor Apollo Quiboloy ay uh, isang kriminal, uh, which is not uh, supposed to be na sabihin natin muna, mga kapatid, sapagkat uh, kung iyong maalaala yung uh, rules of court natin, yung rules of law na nagsasabing uh, the accused is uh, presumed innocent unless uh, proven guilty beyond reasonable doubt, ika nga. So, ayan po mga kapatid, ang uh, dapat natin sundin na bagamat uh, mabigat yung kaso na naisampa laban kay Pastor Apollo Quiboloy, ay uh, hindi pa rin po uh, maaaring sabihin natin na siya na ay isang kriminal. Sapagkat uh, yung batas nga natin ay uh, yung isang akusado ay uh, ituturing pa rin natin, maituturing pa rin na siya ay inosente, malinis, hanggat uh, siya nga ay uh, kaya medyo mas maganda uh, iwasan muna natin na um, sabihin na si Pastor Apollo Quiboloy ay isa ng kriminal. Sapagkat iyon nga yung uh, alituntunin ng ating batas na the accused is presumed innocent unless proven guilty beyond reasonable doubt. Ayan. So hintayin muna natin mga kapatid yung uh, decision ng korte tungkol po sa kaso na uh, naisampa laban kay Pastor Apollo Quiboloy, kung siya nga ay guilty or not guilty. Oo. Uh, mayroon pang isa na dapat natin uh, mm, tandaan mga kapatid, yung uh, tungkol sa allegation. Allegation is not uh, equivalent to guilty, ika nga. So bagamat uh, uh, ito nga, may mga allegation uh, tungkol kay Pastor Apollo Quiboloy, ay uh, hindi naman ibig sabihin na siya na ay guilty. Uh, sapagkat ito ay uh, lilitisin pa sa korte natin, pa lahat-lahat ng mga anggulo ng kaso ay uh, hihimayin natin kung may uh, pruweba o, o ano man yan na, na gagawin natin para ma-prove nga kung may katotohanan o wala itong kaso na naisampa laban kay Pastor Apollo Quiboloy. So yan lamang po mga kapatid yung gusto kong uh, mm, ipaliwanag tungkol po sa kaso ni Pastor Apollo Quiboloy. O, di ba? Uh, ganun pa man, hindi natin uh, maipagkakaila na pagkakaibigan mo talaga yung isang tao ay uh, mahirap, mahirap mawala yung sinasabi nating uh, debt of gratitude. Di ba? Yung utang na loob. Oo. So, actually, uh, Kung iyong uh, matatandaan yung uh, Pastor Apollo Quiboloy, mga ilan sa kaibigan niya ay talagang ipinakita nila yung kanilang full support uh, kay Pastor Apollo Quiboloy. Uh, pakinggan natin ha, yung uh, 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 salita ng mga ilan sa kanyang kaibigan. Isa ito si uh, Senator Robin Padilla, kung ano naman yung kanyang, kung gaano niya kamahal si Pastor Apollo Quiboloy. Uh, pakinggan natin mga kapatid.
Mga mahal kong kababayan, hinihingi ko po na sana huwag natin iwan si Pastor. Maraming salamat po. Mabuhay!
So ayan po mga kapatid, si uh, Robin Padilla ah, uh, tungkol po sa kanyang pagmamahal kay Pastor Apollo Quiboloy na kanyang sinabi na huwag nating iwanan si Pastor. Ayan po. So uh, ayan po mga kapatid, ating napakinggan yung uh, panawagan ni uh, Senator Robin Padilla na huwag nating iwanan si Pastor Apollo Quiboloy. So dito po natin nakikita ah, na talagang uh, malakas ah, hindi po basta-basta yung kanilang pagkakaibigan. But uh, syempre, hopefully na yung pagkakaibigan lang nila yung uh, mahalaga kay Pastor, uh, kay uh, Senator Robin Padilla. Bagkus yung mga mga hindi maganda na ginawa ni Pastor Apollo Quiboloy base sa mga complainant, ay sana kung may katotohanan ito ay uh, hindi sana sinasang-ayunan ni uh, uh, Senator Robin. Ayan po mga kapatid, ako naman ang inyong kapatid, Jose Culo, laging nagsasabing kapwa ko, mahal ko.